Una, may mga ilang variables dyan. Una, tama ba yung sinasabi ni tukayo na census? Sila ba talaga ay 2.7 to 3 million members? Tapos sa ganyan, ilan yung voters? Meron kasing isang PhilAm na summa cum laude ng NYU, gumawa siya ng research, ano ba talaga yung deliverables? Ang sabi niya, around 500,000, no? Hindi ko sigurado gaano siya ka-accurate, no? So may mga ilang mga tao na may ganung klaseng mga studies, no, in terms of deliverables ng boto. Ang sinasabi nga nila, yung iba, ang kaya nilang i-deliver ay 3 million votes. Ibig sabihin, lahat ng miyembro boboto, no? Yun yung sinasabi nila. Hindi naman siguro probable yon, no? Hindi naman siguro, pero kasama yan sa negotiations eh. Kasama yan sa negotiations, no? Ikalawa ay sa actual voting, sinasabi nga ni tukayo, ilan ba talaga yung bumoto sa kanila? Yun yung mas accurate rather than yung mga claims at saka yung mga researches, no? Ano ba talaga yung actual na bumoto, yung exit votes, no? Yun yung mga halagang variables.